Good morning guys! So gusto ko kumain ng pansit canton pero walang pansit canton. So gagawa tayo ng paraan para kakain tayo ng pansit canton. Ito ay noodles. Gagawin natin na pansit canton na dry. Let's go! Nagpabula na ako ng tubig. Ilagay natin yung noodles. Yun. Yung Kuka chicken noodles. So, masarap to guys. So, gawin natin dry. At yan na ang ating noodles na gagawin nating pansit canton. So, yan. Ito na ang ating pansit canton. Yan. Mayroon po tayong kalamansi. Tapos, fish fillet. Yan na ang ating pansit canton na instant noodles. Yan na, guys. So, luto na yung ating pansit canton. So, let's eat! So, mayroon po tayong fish fillet. Hmm. Lagyan po natin ng kalamansi para parang pansit canton yung kinakain natin. So, try natin. Hindi pa ako marunong mag-chopsticks. Pasensya kayo guys. Hindi ako. So, mm, umuusok pa. So, parang pansit canton, kalamansi flavor. So, kain na kayo guys. Mm. Thank you for watching guys. My food, kalamansi, pansit canton, noodles to guys. Ginawa ko lang ng pansit canton. Thank you for watching. Um.